Welcome back to Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga kwento ng kilig, pagmamahalan, at tunay na koneksyon ng inyong mga paboritong artista. Sa video na ito, ating masaksihan kung bakit sina Donny Pangilinan at Belle Mariano ay tinitingala at minamahal hindi lang dahil sa kanilang galing sa pag-arte, kundi dahil sa kanilang puso para sa mga fans. Isa sa mga pinaka-na-appreciate talaga ng mga supporters ay ang effort ng DonBelle tandem na hindi agad umaalis pagkatapos ng mga events. Imbes na magmadaling lumisan, lagi nilang sinisigurado na may bonding moments, pictures, at pasasalamat para sa kanilang fans. Hindi ito karaniwan sa industriya. Sa dami ng artists na abala at pagod sa mga events, sobrang bihira ang may ganitong malasakit sa mga tagahanga. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit patuloy ang pagmamahal at suporta ng mga DonBelle fans saan man sila magpunta. Kung meron mang ibang artists na may ganitong dedikasyon, saludo rin kami sa inyo. Pero sa ngayon, tunay na stand out sina Donny at Belle sa pagpapakita ng genuine humility and gratitude sa fans. Isa itong paalala kung gaano kahalaga ang pagiging totoo at maalalahanin sa mga taong sumusuporta sa iyo mula umpisa hanggang dulo. Kung natouch ka rin sa simpleng ngunit makabuluhang gestures ng DonBelle, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Pinoy Hugot T V, ang paborito mong tambayan ng kilig at inspirasyon.